Hello guys, good afternoon! Welcome to my another new vlog. Andito po tayo sa Subic, Zambales guys. Katapos lang po namin mag therapy. Ayan po guys. Kahit ma medyo maulan-ulan, ayan o, maano sa bundok guys, medyo may ano guys, maambon. Pero kailangan namin mag-therapy ni Missus Ayan guys. Ayan si Missus Dahil katapos lang niya mag-therapy, yan, matakaw na naman siya. Yan guys, ang takaw niya kumain ng tinapay. O, di ba guys? Yan, bumili rin kami ng mga gulay guys. Kasi medyo wala na kaming ano. Bumili ako ng ano, ito, bunga ng malunggay. Kaya para may ipapaulam ako kay Missus Ayan po guys. Yan, pauwi na rin po kami. Medyo tahimik dito yung palaruan guys. Ayan, kasi nga dahil sa sama ng panahon, umulan kanina ng malakas. At saka walang mga bata. Ayun guys, yung parkingan medyo maano, ma hindi magulo. Kaya yun, medyo tahimik ang paligid. Yan. Ayan guys, oh. Okay. Yan. Kaya ang bundok guys, medyo talagang maraming ano, hamog. Ayun, hamog. Yan ang tinatawag na mga batang hamog. Yan guys. Sobrang mausok, maulap na walang makikitang araw. Medyo ano pa lang ngayon, hapon. Pero parang ano na, maggagabi na. Dahil sa dahil sa panahon ngayon. At saka yung palengke guys, medyo maagang nagsasara dahil sa kukunti lang yung tao rito ngayon. Dahil siguro sa yun, dahil sa panahon. Ayan po yung panahon natin guys. Yan, walang araw. Ayun, natatakpan ng mga ulap. Natatakpan ng liwanag. Kaya dito sa ano, palaruan ng Subic, medyo talagang walang ano guys. Kaya si Missus Uy, si Missus guys, parang mabubulunan yata. Kaway ka naman ta. Ayan, wala bang pa-heart-heart dyan? <laughs> Ah, di na siya marunong mag-heart. O yan, medyo blooming na siya kasi ano, nakapag-therapy na siya. Kahapon kasi guys, ang lakas ng ulan. At saka brown out. Brown out pala. Kaya di kami nakapag-therapy. Sayang. Mas ang ganda kasi ng therapy guys, talagang walang side effect, kuryente ang gamit, pero sulit. Kasi naging blooming siya si Missus Medyo gumaganda na siya konti. Yan, tingnan mo. Nahiya pa siya. Yan. Okay guys, bye-bye na guys kasi ako'y magda-drive na naman sa ano ko, sports car na medyo maganda na may pagkabuloks. Okay guys, bye-bye.